Akala ko ano, yung akala ko walang lahi lang.
Mahirap mabili kapag wala. <laughs>
Ang cute. Ang cute naman, oh.
Mahirap mabili ma'am kapag walang lahi. Hindi ako nagdi-display ng ganun eh.
Walang nagbili.
Po?
Walang bumili pag may lahi.
Opo. Walang bibili sa akin. Manghingi ka na lang sa mga kapitbahay na may aso.
Yung ganito. Yung ganito ya, magkano?
Nakakahingi naman nun eh.
Yung ganito ba, magkano?
Ah, 1.5. Isang pamilya na yan. Kasama na yung mga ano. Black meat yan. Black meat, itim ang laman, pati buto. Kulikba kung tawagin. Ito yung maliit niya, no?
Sige ya. Ah. Pag maliit, magkano?
500 po. 400, larga na yan, ma'am. Last na yan eh. Iisa na lang natira.
Aso, aso sana.
Opo. Aso?
Namatay kasing aso namin.
Ah, okay po. Paghanap mo yung mga askal-askal lang, sa mga kapitbahay meron na yan. Mga kapitbahay mo lang. Saan po ba kayo, ma'am?